Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Kamusta po ang lahat? Okay. <laughs> Welcome po sa lungsod ng Pasig at sa ating tanghalang Rizal. Lalo na po sa mga kasama natin mula sa Central Office, sa ating RD, si RD Jocelyn, at sa lahat po ng mga kasama niya. Siyempre sa mga SDS mula sa ibang LGU o sa ibang SDO, welcome din po. Kami po ay tuwang-tuwa na dito po sa Pasig ang ating kick-off para sa Brigada Eskwela 2024. Hindi naman siguro nagkataon, ano, dahil nandito lang din naman ang central <laughs> office ninyo. At syempre ang ating congressman na narinig niyo na rin pong bumati kanina ay chairperson ang walang iba kundi ang ating Committee on Basic Education at miyembro din ng EDCOM 2. At ako naman po nabigyan din ng pagkakataon na magsilbi bilang miyembro ng Advisory Council ng EDCOM. Kaya alam po natin na hindi madaling maging kawani ng DepEd ngayon. Ano, bukod sa transition, andyan yung mga ordinary na activities natin mula sa learning camp, reading camp, opening of classes, preparations po natin sa mga pinapagawang school, sa maging distribution ng school supplies, hanggang sa paghanda natin sa matatag curriculum, coordination with private schools, tumutulong din tayo kahit papano. Talagang ang daming kailangan gawin, ang daming bukod sa pang-araw-araw natin trabaho, nandyan pa yung mga reforma, pagbabago na unti-unting pinapatupad. Pero ako po ay masaya dahil nakikita po natin, no, araw-araw, taon-taon, nag-i-improve. Malayo pa ang kailangan natin marating, pero tuloy-tuloy po ang improvement sa siguro hindi lang naman sa SDO ng Pasig, kundi sa lahat ng Schools Division Office natin dito sa NCR, maging sa buong Pilipinas. At yan po ay dahil sa inyo, no? Kaya maraming maraming salamat on behalf of our learners, on behalf of the learners of Pasig. Maraming maraming salamat sa lahat ng ginagawa ninyo para sa ating bayan. At ngayon po, dito sa ating brigada, nagkakaroon naman ng pagkakataon din na tumulong ang iba't ibang stakeholders natin. Kaya i-acknowledge din natin, syempre siguro unahin na natin Sina Sir Kiko ng Meralco dahil talagang full support po sila sa lahat ng ginagawa. Pati naman sa amin sa LGU, ano, kanina nga po, kaya ganito po ang bihis ko at maputik-putik pa ang sapatos ko dahil galing po akong Oplan Kaayusan. Kasama din namin sila araw-araw at sigurado po ako na talagang tutulong sila pati sa lahat ng schools natin. Hindi lang sa Pasig, ano, kundi sa buong region, tutulong po sila. Kaya maraming <laughs> maraming salamat sa Meralco. Di ko alam kung may mga iba pang private stakeholders na nandito. Siyempre, kailangan din natin pasalamatan yung mga parents natin na abalang-abala din tuwing may brigada, sa ating mga PTA, at sa lahat-lahat. Hindi ko na babanggitin ng isa-isa lahat ng stakeholders natin. Pero nakakatuwa dahil sa brigada, nabubuhay muli ang diwa ng bayanihan sa ating lungsod at sa buong region natin. Ano, nakakatuwa na every year po natin na ginagawa ito. At kami naman sa LGU, brigada o wala, buo lang ang suporta lagi sa Department of Education, sa SDO man o sa regional hanggang sa national, basta kung anong kaya natin itulong, hindi tayo magdadalawang isip dahil nakikita din namin kung paano kayo magtrabaho para sa ating mga mag-aaral. God bless! Congratulations po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat.